Oh, di ba nakembot-kembot? Hala, ang cute ni Aling Maliit, di ba? Isak mo parang hindi pa solo ka na lang steps. Kasi nangangapa siya ng steps, di ba? Pero okay lang yung Sakmo. Go, go, go! Support pa din Sakmo. Aba, ang galing ni Hana, ha? Kasi sa ulo niya ang steps, oh. Ay, hindi pala. <laughs> Go, Hana! Kaya mo yan. Oh. Manang-mana sa kuya, di ba? Napakagaling. Aling Maliit, sabihin mo kay ano, Ate Hazel.
Mainggit kayo!
<laughs> Hi, guys! Kasama ko ngayon ng mama. Ma, saan tayo pupunta, ma?
Sa school ni Aling Maliit. Dahil sasayaw yung tatlo.
Ah, si Aling Maliit, si Sakmo, tsaka si Hana. Sasayaw ngayon?
Mm-mm, sasayaw sila, oo.
Yan guys, pumunta kami ng school ng mama para makita yung pagsayaw ni Aling Maliit guys. Tingnan natin kung magaling ba siya. Tapos after nun, pumunta kami ng bayan para mamili ng kanyang mga rekado, di ka ma? Sa kanyang birthday, kaya yan.
Mm-mm, dahil birthday.
Samahan niyo muna kami. Let's go! Eto na nga, sumakay na nga pala kami ng tricycle guys at buti na lang maganda ang panahon ngayong araw. Kaya tara na! At eto na nga sa Aling Maliit guys, binibisa na siya ng mama. Kasi kasali nga siya sa sayaw, di ba? Hoy Aling Maliit, galingan mo sa sayaw ha. Aling, <laughs> Aling Maliit! <laughs> Ah, kasama sila guys. Ah, ang dami na doon, oh.
Bagay nga pala nga ang black.
<laughs> Pikachu.
Oh, yan.
<laughs> Ayan, mukhang magsisimula na talaga ang program nila guys. Bali ngayong araw nga pala ay buwan ng wika sa Bolo Elementary School. Kaya tara na, panoorin natin ang mga bata. O diba sobrang daming mga batang nag-aaral dito sa Bolo. Take note, dito rin ako gumraduate ng elementary ha. Ay, kasali rin pala si Hana sayaw oh. Pati si Sakmo kasali rin. Hoy Hana, galingan mo dyan ha. Ayan, magsisimula na nga talaga ang program dito sa Bolo. Good luck kids! Ayan, mukhang kakanta na mga bata guys. Grabe, ang dami nila. Hindi ko makita si Aling Maliit. Bali, ang gagawin nila ay kakanta. Ayun si Aling Maliit, oh, nakita ko na. Tapos katabi niya yung pinsan namin. Hoy Aling Maliit, galing mo ang pagkanta ha, parinig ko dito. Hindi, joke lang. <laughs> Hala, kinakanta nga pala nila guys ay Mamang Sorbetero. Mamang Sorbetero, tarantararan. Di ba nakakatuwang bumalik sa pagiging bata? Abay, nakakanta nga pala si Aling Maliit eh. Nakakatuwa ang mga bata dito sa Bolo. Napakasigla at napaka-active. Kaya kids, pagpatuloy nyo lang yan ha. Ayan, nagsisimula na ang grade one sa kanilang performance. O, di ba napakabibibo nila? Tapos, eto si Aling Maliit guys, o, nasayaw na siya. O, di ba nakembot-kembot? Hala, ang cute ni Aling Maliit, di ba? Enjoy ka muna dyan, Aling Maliit.
Hala, mukhang natuwa ang mga manonood kasi nagsigawan sila. Pero in fairness, ang galing talaga ng grade two. Yay! Palakpak muna kayo dyan. Ayan, mukhang tapos ng performance nila Aling Maliit, guys. Kaya antay natin si Sakmo, guys, na mag-perform din. O, Aling Maliit, ingat sa pagbaba ng stage. Abay, eto na sila Sakmo, guys, oh. Sila naman magka-perform sa stage. Nakakatuwa talaga mga bata sa Bolo Elementary School. Yun Sakmo, oh, nakatalikod. Kita nyo ba? Yun, oh, yun. Isakmo, parang hindi pa solo ka na lang steps. Kasi nangangapa siya ng steps, di ba? Pero okay lang yan, Sakmo. Go, go, go! Support pa din, Sakmo. Ayan, tapos na mag-perform sila Sakmo, guys. Kaya si Hana naman. Tingnan natin kung magaling si Hana. O, eto si Hana, guys, oh. Aba, ang galing ni Hana, ha. Kasi sa ulo niya ang steps, oh. Ay, hindi pala. <laughs> Go, Hana! Kaya mo yan, oh. Manang-mana sa kuya, di ba? Napakagaling. Joke lang. Oh, Hana, enjoy ka muna dyan, ha. Galingan mo. Go, go, go!
Di ba ang galing ni Hana? Proud si Kuya sa inyo. Pero wait lang, may pupuntahan pa nga pala kami guys. Kasi ngayong araw, bibili kami ng panghanda ni Aling Maliit. Kasi di ba dalawang araw na lang birthday niya, no? Kaya samahan niyo muna kami. Aling Maliit, Sakmo.
Jollibee ha? Hindi nyo kami inano kahapon eh.
Ayan, napunta na nga pala kami ng bayan, guys. Ala, pagkakagara naman ng jeep na are, Hello Kitty, eh, napakaangas. Ang ganda, di ba? Kakain na naman sila guys, Jollibee. My God.
Ay, Jollibee!
Order muna nga pala kami ng Jollibee bago mamili. Sino favorite mo sa kanila?
Ito akin. Ito, ito, si Maloy, si Mika.
Sino? Sino to?
Si Maloy.
Ikaw yung Sakmo, ano favorite mo?
Ito, ito, ito. Hoy, ito, ito. Ayun.
Ah, picture muna, picture, picture. Ayan, tapos sila magka-picture kaya kakain muna daw sila. Pero wait lang, may sinasabi sa Aling Maliit.
Kay Eliza.
Aling Maliit, nasabihin mo kay ano, Ate Hazel.
Mainggit kayo.
Lang, famous talaga ni Aling Maliit, guys. Kilalang kilala ng mga tao dito sa may Jollibee. Tapos hindi na siya natakot sa mga tao, ah. Ang laki nang na-improve ni Aling Maliit, di ba? O, tamang picture muna silang dalawa ni Nanay. Hala, nahiya pa nga. Tapos meron pang isa nagka-picture, guys, oh. Apaka-famous talaga ng batang ito. Guys, saan nyo nakilala si Aling Maliit? Bakit nyo siya kilala? I-comment nyo nga ang sagot. Nakakatuwa, guys, kasi kilalang kilala talaga sa Aling Maliit. Salamat sa suporta nyo. Thank you, thank you. After nga pala namin kumain, pumunta kami City Mart para mamili ng kanyang panghanda. Abot mo yung spaghetti, bilis. Yun ka?
Hindi yan. Alin?
Ayun na yun. Aling Maliit, abot eh.
Yun.
Go.
Yung malaki.
Go.
Ah.
<laughs>
Testing.
Ay, Aling Maliit.
Bilhan mo ako tsinelas.
Chinelas, tara na, tara na. Bilis, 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 bilis.
Dapat ito. Sira na nga ang ano ko.
Takbo, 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 takbo.
Dali ikaw.
Aling Maliit, oh, ikaw magdala nito.
Oh my God!
<laughs> Reklamador.
Ah?
Tatlong kilo. Yung pa ba yung yan, yan.
Yan. Ito?
Yan, oo.
Isa.
Tatlo niyan, tatlo.
Tatlo?
Tatlo. Amin na.
Oh, go.
Ako!
Dito mo nga ilagay.
Oh!
Dito na yan, bibi. Mabigat.
Eh. Diwag.
Pabitawan na, bumagsak.
Down, yan, yan.
Ah?
Ah! <laughs> Bilis, dyan sa Aling Maliit, bilis, dyan sa Aling Maliit, dyan na. Ay, ay. Tara na. Ay, ay.
Kaya mo na.
Kaya mo to, Liza.
Bye na po kami.
Ganito lang.
Eh, nakakatuwa talaga si Aling Maliit, di ba? Kaya ayan, uwi muna nga pala kami, guys. Kasi medyo pagabi na. Tapos sobrang layo pa ng bahay namin. Kaya ikaw, mag-subscribe ka na din. Like and share. Aling Maliit, Aling Maliit, dalhin mo to, oh. Daming-dami mong handa, hindi ikaw nagdadala. Oy, Aling Maliit.
Ikaw na!
Ikaw na nga ito, ito lang, ito lang. Magaan lang to, magaan, promise. Oh, oh go, oh, try mo.
Na ikaw lang.
Oh, oh, <laughs> oh, go.
Sa iyo.
<laughs>
Kuya, mabigat?
Hindi naman. Pero try mo. Para mas masubukan mo.
Ala?
Bilis.
Mas mabigat nga itong dala ko eh.
O A ko. Sobrang bigat na rin ha.
<laughs>
Kapagod.
Nandun pa sina Aling Maliit.
Kaya mo na sa bilisan mo maglakad. Bilis. Tagal na tagal.
Guys, yan si Kuya nasa likod. Bubuhat. Di naman yan guys mabigat.
O A.
Yung ano ni Kuya, hindi naman yan mabigat.
O A ka talaga.
<laughs> Ano lang yan guys, mga rekado.
Aling Maliit, bukas ng birthday mo. Ay, bukas nga. Bukas nga ang birthday niya pero sa Sabado gaganapin, di ba? Ano masabi mo sa mga sumusuporta sa'yo?
Thank you!
Ano pa?
Thank you sa support niyo kasi lagi may pera ako.
<laughs> Ano pa, ano pa, ano pa?
Hanggang ako nakagawa na.
Ang ano?
Pakita mo!
Oh, ito nga, oo. Nakagawa na ng tulda, oh. Ang arte mo, Aling Maliit. Ano sabihin mo sa ano para manood ka, manood sila sa ano mo, sa video mo?
Mag-subscribe kayo!
Oh.
Mag-like, share!
Oh, ano pa?
Yan. Para manood lagi kayo.
Oh, ikaw sa mo na sabihin mo.
Thanks sa suporta.
Kasi maganda ako.
Lagi kayo manood ng vlog namin.
Ano yan?
Oh, Aling Maliit, magbabay ka na.
Bye! Maganda ako.
<laughs>
Maganda talaga.